Manonood tayo ng ano guys, sagala ng itim na Nazarene. Maraming tao. Ayan. Medyo malayo-layo pa siya. Ayan guys, nakikita na natin yung itim na Nazareno. Kaya malapit na siya, guys. Kunti na lang. Malapit na, makikita na natin. Sagala ng itim na Nazareno. Ay dadalhin siya sa Fermeza, Sampaloc, Manila. Ayun na, guys.
Antok-antokan ka.
Nakaka-excited makita yung itim na Nazareno. Excited na excited na tayo, guys. Ayan o. Itim na Nazareno. Dahil pinasan niya ang krus dahil sa kasalanan ng mga tao dito sa lupa. Inako niya yung kasalanan ng mga tao sa lupa. Ayan.